Isang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Malamig ang panahon ngayon, kaya painitin natin, no? Painitin natin sa pamamagitan ng uh, usaping uh, politics. Talagang uh, magulong-magulo ngayon ang uh, politics sa atin sa Pilipinas. Dahil nga dito sa uh, napapabalitang mga korupsyon, ano? Matindi ang korupsyon. Maraming nagsasabi talaga, no? Hindi lang iilan, kundi uh, majority. Majority ang nagsasabi na matindi talaga ang korupsyon ngayon. Lantaran kumbaga. <clears throat> Kung maalala nyo yung pinag-uusapan yung uh, ayuda. Akap ba yun? Akap ni uh, Romualdez. Na kahit ang kapatid ni uh, President uh, P B B M na si uh, Imee Marcos ay talagang nagsasabi na korupsyon ang uh, pakay nitong akap, no, ni, ng kanyang pinsan. Kaya nga tumutol siya dyan, di ba? At uh, hindi natuloy na rin yun dahil nga marami talagang tumutol. So hindi lang yun, no? Marami pa. Marami pang napapabalita na ginagamit, no? Ginagamit na pamamaraan para makapag uh, uh, kurakot, to, pangungurakot ang mga politician sa atin. So talagang mainit na mainit ang usapin pagdating sa politics sa atin. Lalo na ngayon na nagkaroon ng botohan sa Kongreso sa pag-impeach kay uh, Vice uh, President uh, Sara Duterte. So lalong umiinit ito, no? Lalong naging magulo. Dahil uh, nakakagulat dahil uh, bigla-bigla ang ginawa nitong uh, Kongreso na pagpapa pag uh, impeach kay uh, Vice President uh, Sara Duterte. Halatang halata naman eh na gustong-gusto nila na maalis si uh, Vice President. At kung mapapansin nyo, sino-sino ba ang uh, nanguna para isulong itong uh, impeachment? 'Di ba yung mga party list na kung saan halos na mga party list na ito ay uh, uh, kakampi ng uh, makakaliwang grupo. Alam naman natin yan eh. 'Di ba? Ang problema lang kasi dyan ay binibigyan pa rin ng budget ng gobyerno. Yun ang matinding uh, pagkakamali rin ng uh, gobyerno natin. Dapat uh, inuusisa ng maigi saan ba ginagamit ang mga budget na yan.
Tulad yan sa Teachers Act Party List na yan. <clears throat> Meron naman tayong uh, sangay ng gobyerno na umasikaso dyan, di, di ba? Tulad nitong uh, Department of Education, may budget naman para dun. Bakit kailangan pa ng party list na yan? Di ba? Yung kay uh, uh, Raul Manuel, ano bang party list yun? Tsaka yung ano, yung, yung <laughs> sinasabi nilang nakangiwi. Nako, ay hindi magandang magsalita ng uh, uh, mga bagay na tulad nito. Pero kung mapapansin nyo, yung yung uh, <laughs> hindi ko nakuha yung pangalan niya eh. <clears throat> Pero isa rin yun, isa rin yun sa mga sumusulong. Kahit yung mga kongresista na akala mo ay talagang malinis eh. Yung sa ano, sa Batangas ba yun? Yung tinago yung asawa niya dahil sa may kaso. Ah, uh, ano pangalan nun? Minsan kasi sa gigil natin, ano, hindi na natin na uh, pinapansin ang mga pangalan ng mga ito. Tulad nga kahapon, ang sabi ay may, may nadagdag pa raw na pumirma para isulong ang pagpapatalsik kay uh, V P Sara. twenty-five pa yata yun na nadagdag. Alam nyo ba kung bakit? Alam nyo kung bakit nadagdagan ito? Dahil napapabalita, no, na merong one hundred million na ayuda ang bawat pipirma. So maraming naakit na mga kong kongresista. one hundred million ba naman eh? Yung ayuda na yon para sa project. Project ng mga kongresista na yon na pipirma. Pero siyempre, sigurado ba <laughs> tayong gagamitin sa project yun? At maliban pa raw doon, may iba-iba pang mga ayuda na binibigay. Kaya dumadami ang pumipirma. Ngayon, ang problema dyan, isipin lang natin ano, isang tabi na lang natin ang uh, pag uh, ang mga bumoto kay uh, President uh, P B B M. Sabihin natin, no, talagang bumoto sa kanya. Isipin natin ang bumoto kay uh, V P Sara, which is umabot ng thirty-two million. Ako sa personal kong opinion, ay talagang totoong boto yun.
Totoong boto yun. Dahil unang-una, ah, bago pumasok si V P Sara, ay ah, ah, presidente na yung kanyang tatay. At marami talagang supporter. Ayaw nyo man o gusto nyo, ay ah, yan ang ating opinion, ano? Ah, may kanya-kanya tayong opinion. Ginagalang din natin ang inyong opinion. Pero <clears throat> isipin nyo na lang kasi, no? Isipin natin, sa lahat ng dumaan na presidente sa Pilipinas, ang drugs ay hindi na-solve yan. Hindi talaga nabawasan, no? Maliban nung time ni ah, President Duterte. Nabawasan ito. Laki ng binawas. Alam nyo kasi, kung ikaw ay papasok sa pol- politika, kung ikaw ay gustong mamuno ng bansa, ng lugar, kailangan talaga maging matapang ka. Maraming matapang, pero kailangan mas matapang ka. Hindi ibig sabihin na ah, matapang in the sense na ah, nanggugulo ka, hindi. Hindi, hindi yung ganun. Kailangan mong ipakita na matapang ka. Palagay natin kahit hindi ka matakap, matapang, pero kailangan mo ipakita. Dahil unang-una, namumuno ka ng bansa eh. Namumuno ka eh. Kung mahina ka, eh talagang mas ah, lalabas ang ibang mga matatapang. Nauunawaan natin yan dahil ang bansa natin ay ah, majority ay Catholic, no? So talagang ah, marami tayong ah, takot tayo, takot tayo sa mga <clears throat> masasamang nangyayari sa atin. Lalong-lalo na sa pagpatay or naman dahil bawal naman talaga yan. Hindi naman talaga yan na tama, no? Pero kung ikaw ay presidente, no? Yung tapang mo, kailangan mo ipakita sa mga tao yun. Kailangan mong ipakita sa mga matatapang. At kung kailangan na uh, gumawa ka ng ah, masama para sa ikabubuti ng mamamayang Pilipino, eh dapat mong gawin. Kaya nga sabi ni ah, dating President Duterte, kahit mapunta man siya sa impyerno, at least may nagawa siya para sa bayan. This agree tayo dyan, ano? Agree tayo dyan. Tingnan nyo, nung time ni ah, President Duterte, takot, di ba? Yung mga adik, marami ang takot. Kahit yung mga politician, marami ang takot sa kanya. Eh ngayon, bumabalik na naman ngayon. Araw-araw halos mayroon tayong ah, napapanood o napapakinggan sa balita na may mga insidenteng nangyayari. Rape, ah, may binaril, mga, alam mo, ang daming mga nangyayari ngayon na nung time ng previous ah, President, ay hindi ho natin na papakinggan yun. Wala namang ano yun, wala namang pagpigil sa mga media nung time na yun. So, nagpapakita lamang na medyo lumuwag, no? Lumuwag. Kasi ang drugs ngayon bumabalik na naman. Ang dami na namang, nako. Kahit sa mga bulubundukin, may naririnig tayo na mga masasamang nangyayari, lalo-lalo na sa mga kababaihan. So yun ang ano dun eh. Ngayon, balikan natin yung mga kongresista na, na bumoto para patalsikin si uh, V P Sara. Lamig, lamig. Sigurado yan. Siguradong sigurado na hindi sila makakakuha ng boto. Tumakbo man sila na bilang senador o tumakbo uli sila bilang uh, kong congressman, ay hindi na sila makakakuha ng boto, lalong-lalo na sa Mindanao. Tandaan nyo yan. No? Tandaan nyo yan. Sigurado ako dyan. Wala silang uh, magandang botong makukuha dyan. Sigurado. So, marami na ngang, uh, kung mapapansin nyo, yung sa Bangsamoro, yung si Congressman uh, Adiong ba yun? Adiong? Talagang kinundina na ng mga uh, Muslim brothers natin, ano, and sisters sa Bangsamoro. Dahil nga isa siya sa mga pumirma dun sa uh, impeachment na uh, ginawa kay uh, Vice President uh, Sara Duterte. So, yun ang abangan natin. Ako, nag-aabang talaga ako. Pero ako, sa aking opinion, ay talagang mawawalan sila ng boto. Hindi nila pe-, pwedeng uh, baliwalain ang thirty-two million na bumoto na yon. Palagay natin, palagay natin na iba doon. Palagay natin na hindi, hindi talagang uh, bumoto. O palagay natin may konting dayaan or ano man. Hindi naman uh, nirequest ng mga Duterte yan dahil unang-una, hindi nila kailangan yun. Di ba? Pero sa aking palagay, yung thirty-two million na yun, totoong bumoto yun. Dahil unang-una nung time na yun, ang sabi pa nga ni President Duterte noon, huwag niyo akong botohin. Di ba? <laughs> Kasi magkakagulo o dadanak ang dugo. Pero binoto siya ng taong bayan dahil alam nilang makakatulong si uh, dating President Duterte. Ngayon, sa ngayon, yung ginagawa nila kay V P Sara, nako, ewan ko lang. Sigurado ako dyan na Uh, matindi ang resbak niyan. Matindi ang balik niyan. Sigurado yan. Dahil hindi nila pwedeng lokohin na naman ang taong bayan. So, yan lang po ano. At uh, pinainit lang natin ng konti ang malamig na gabi. Talagang malamig ko. Nag, ano yung kamay ko. Wala namang snow rito pero malamig lang talagang hangin. Siguro itong hangin na ito, ito yung mga tira-tira ng mga galing sa Europe, sa Europa, sa Amerika, napunta na rito. <laughs> Yun ang kaya malamig dito ngayon ano. Ayan po ano. Uh, kapayapaan sa bawat isa. Kung mayroon man tayong nasabi na ayaw nyo, ay pa paumanhin at uh, yan ay ating opinion lamang. Ang inyong opinion ay ating uh, giniga, ginagalang. Maraming salamat po muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.